Nay,
O bakit? Bakit?
alis lang ako ah.
Oh,
Bababa lang ako, may bibili lang ako.
ano bibilin mo?
May bibili lang ako no, pyesa ng motor.
Pyesa na naman ang motor ka. Yung isang araw ka, papalit mo lang ng side mirror mo ah.
Eh, iba naman yung pyesa na bibilhin ko eh.
Ano na naman?
Yung sa ano, sa gulong.
Aroy, yung gulong mo nakita ko kaano mo lang, bago lang yung gulong mo. Wala pa lang.
Pudpud na yung gulong ko eh.
Nako.
Kailangan kong ano, palitan na yung pudpud na kasi manipis na yung ano ko, yung gulong.
Manipis na. Andyan yung nakagarasan, tinignan ko nung bumaba ko nung puro paganda ng mga gulong niyo eh.
Paano yung makikita? Hindi nyo makikita. Ang nipis na nga nun eh.
Alam ko ang motor, ang mga gulong kung pudpud na o hindi. Oh,
Eh, kailangan ko nang palitan yun.
ikaw talaga, puro ka paganda ng paganda ng motor. Sa ala, sa nila lang may ito lang bilhin mo.
Ano yun?
Maigi pa ito na lang bilhin mo. May, bibinta lang ako sa'yo. O ito. Ito na lang bilhin mo. Kisa na, kita ko kasi ng asawa mo naglalaban ng mga brief mo, puro butas.
Ano naman yan? Yung gulong kasi ng motor ko, mabubutas na yun. Manipis na yun eh.
Nakita mo yung butas ng gulong? Hindi mo nakita ang butas ng brief mo? Kaya nga, pag umutot ka, dire-diretso wala ng pagharang. Palitan mo naman yun. Malay mo, nabutas yung mo sa ano, diretso lang kita-kita yung utot mo lumalabas. Dito lang ang anuhin mo. Ayan, para mapalitan naman yan, nakakaaway. Ano mo?
Magkano ba yan?
Ito, 150 ang isa. O, 150.
150?
150.
Ito 150 ito. Ang mahal naman yan.
Aba, matibay naman kahit ganun mo ang garden niya, hindi ang garden ng brief mo.
150. Saan nakakita na ganito lang na brief? 150, 150 na. Ang mahal naman yan.
Mamahalan ka dito sa brief 150. Magkano bang halaga ng gulong mo?
3.5.
O, 3.5, murang-mura na nga ito. Binibigay ko nga sa hulugan mo pa.
Nay, pag binili ko to, mababawasan na yung pambili ko ng gulong.
O, sige, maganda ang gulong mo. Ano na yung brief mo? Pag nako. O, tingin mo, wala nang garden.
Okay pa naman to eh.
O, nakasabit na lang garden sa short mo, nakasabit na. Alam mo, nakakaya ang brief mo. Kasi pag umupo ka,
Tsaka parang luma na to, parang nakatago na to sa aparador, parang lumang-luma na itong brief na binibenta mo sa akin eh.
bilhin mo na yan.
Tingnan mo, may mga himulmul na, parang mata...
Himulmul, wala.
Ikaw lang dito ang payat, kaya wala dito nagbibit ng ganito.
Hindi, Nay, ganito na lang. Bibili na lang muna ako ng ano. Pag susunod na sa ako, bibili na lang ako ng yung bagong brief, bago na lang bibili.
Di, ngayon ka na bumili kasi pag umupo ka dyan, sigurado, kung nakashort ka maluwag, ay labas na ang laman loob dyan sa brief mo, kung ang mga nandiyan nakalagay. Ewan ko sa'yo. Kita, gusto mo, eh, ilabas mo ng itlog mo dyan, galaga mo. Puro ka, sa sunod ka na lang, ngayon mo na bilhin yan.
Eh, pwede bang ano to? Installment na lang to. Pwede ano sa susunod ko na bayaran.
Akala ko may pambili ka ng inipid na gulong nga sana, baya, maghulog ka na muna ngayon 150.
Eh, mababawasan pa eh. Pag, magkano rin to? 150, 150, 150. Magkano rin mababawas nun? Hindi walang mababawasan nun. Hindi ako makakabili ng gulong yan.
Hirap naman. Pag bibili ka nito sa mall, 500 yan. Ngayon, 150 na nga lang.
500! Ganito lang, 500. Wala naman ng 500 yan.
Nako.
Ito nga lang, eh, hindi ko mapaniwalaan.
Hindi yan,
Parang tagal na nakatago sa aparador na ito, binenta mo lang sa akin ng 150.
hindi yan, no? Original yan na, hindi local yan. Ang garter lang, oo. Oo, original yan.
Original, wala kang tatak yan, no? Original.
Eh, tinanggal ko yung tatak para hindi umasa, ano na, ano, basta ano yan, original yan. Bilhin mo na. Para pagka ano, hindi naman nakakayang, ikaw po naman ang mga suit mo, puro maluwag, umupo ka, oh, labas ng lahat dyan, ewan ko sa'yo.
Oh, wala. Babawasan pa yung pambili ko ng
Papaganda mo yung motor mo, yung brief mo, ang pagandahin mo dahil yan.
installment na lang to, ah. Sa susunod na buwan ko na lang babayaran, ha? Ha?
Grabe talaga, napaka ano. Napaganda yung motor. May 3.5 na panggulong, may ano na sa mga gano'n. Yung ano, yung 150 ang isa, hindi mabayaran. Grabe. Ginawa pang installment eh. Talaga naman eh.